Hello, magandang araw mga lalabs, mga bayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao. At sa mga kapwa ko din po, O F W sa around the world. Hello, good morning. At uh, ito, hanggang ngayon mga lalabs, mga bayots, eh, kamakailan yun, sinasabi nga ni Bongbong Marcos, no, na binasa daw niya yung four thousand fifty-eight pages sa loob ng sampung araw. Wala daw siyang nakitang blanco doon sa G A A. Hindi daw niya mahanap yung damn blank na yun. E paano naman kasi habang nagbabasa si Bongbong Marcos, sabog sa kakasinghot ng kanyang paboritong twenty white shirts, no, every thirty minutes. Kaya hindi niya nakita na wala sa G A A ang isyo. Nasa BICAM. <laughs> So ngayon, kanya-kanya sila ngayon ng palusot at hanggang ngayon, tahimik si Martin Romualdez. Ang pinapagalaw niya ngayon, itong kanyang mga galamay na mga uh, young crooks, no, para magsalita about dito sa isyo ng uh, pagnanakaw harap-harapan sa kaban ng bayan doon sa six point three five two trillion national budget ng twenty twenty-five. So, una-una nang uh, idininay ni, Mar uh, ni Mar uh, Marcos at saka ni Lucas Bersamin na sinungaling si Duterte, uh, peddler ng fake news, at kung ano-ano pa. Ano katagalan, nung hindi na talaga nila pwedeng uh, i-cover up kung ano man ang result, ang kanilang pagkakamali, o naghugas kamay si Bersamin, di ba? Ang sabi niya kung ano man daw ang nangyayari sa mga blank na yan na item sa BICAM, hindi sila ang mananagot. Kongreso ang tinuturo. So, kamakailan din iyon, recap tayo ha, na si Stella Quimbo patakbo-takbo kahit tanghaling uh, hating gabi. Hinahabol siya ng mga media, <laughs> mga reporter, eh, tumakbo din siya. So, katagalan, nagsalita na din siya, mga lalabs, mga bayots. At nilaglag niya si Hontiveros, si Chiz Escudero, si Sherwin Gatchalian, si Villanueva, ng mga putaragis ng mga senador, nagsasabing wala daw blanco. So, sa panig din naman dito sa, sa uh, House of Representatives, sinabi din ni Raul Manuel, ni France Castro na mayroong blanco, pero ang mga animal hindi nagsalita. Hinayaan niya pati itong uh, yung ganyan, yung si ano, si Percy Cendaña na ng Akbayan Party List ni Risa Hontiveros na pumirma pa doon sa ano na yan, budget, no. Ngayon, meron na naman silang mga pautot. Hindi talaga nila masabi-sabi na kung sino yung nagpirma ng blanco na yan. Pero according to Congressman Marcoleta, dalawa lang yan eh. Either Congress or dyan sa si Martin Romualdez or ang D B M.
Yun lang daw yun. Sabi ni ano, Congressman Marcoleta. At si V P Sara naman nagsabi na dalawang tao lang ang may hawak ng kaban ng bayan, kundi si Zaldy Co na una ng um, pinatakas para uh, hindi na matanong doon sa budget na yun kung anong ginawa lang pambababoy doon. No. At si Martin Romualdez. Ngayon ito na naman si Stella Kimbaboy na to, Kimborat. Uh, anong sabi niya dito? Uh. Inilagay na budget sa blanco ng BICAM report di gawa ng staff, sabi ni Quimbo. So ito ngayon, Stella Quimbo, kung hindi gawa yun ng staff ng uh, Kongreso or yeah, eh, sino? Bakit ayaw mong sabihin na si Zaldy Co ba ang gumawa nun? Martin Romualdez? Either Grace Poe at or si si Grace Poe ba at saka si, kasi bawat ano yan eh, sa House of Representatives, Zaldy Co at Martin Romualdez. Sa Kongreso ay sa Senate naman, uh, Grace Poe at saka si, of course, yung uh, Boy Baso na Boy Kilay na si Chiz Escudero. Or ang presidente mismo at ang D B M. Ba't ayaw mo sabihin, Quimbo? Paligoy-ligoy ka pa. I just want to make a distinction kung ang ginawa ng technical staff ay naglagay ng figures on their own at hindi pinag-usapan, ah, yun po ay mali. Hindi gagawin ng mga technical staff dahil ito ngayon ang gagawin na sacrificial lamb ng uh, Kongreso, Senado at ng Malacanang para sila ligtas dito. Kaya kung sino man ang mga technical staff na yan, magsalita po kayo dahil kapag mananahimik kayo at matakot, dahil tinatakot kayo ngayon ng Kongreso at Senado at Presidente, eh, kayo yung pagbabalingan, kayo yung isasakripisyo nila, iaalay sa taong bayan na kayo ang may kasalanan. Kung bakit may blanco na may thirteen pages at twenty-eight blank items, na which is hindi niyo naman yun gawain. Kung mag-correct lang kayo ng mga errors gaya ng mga spellings, ganyan, kung ano pa, eh, trabaho niyo yun. Pero yung mag, kayong technical staff ang maglagay ng budget doon sa blankong ano na yung papel, hindi niyo gawain yun. At alam namin na hindi ninyo yan ginawa or gagawin. So, kayo ngayon, magsalita kayo mga technical staff. Dahil kayo yung dinidiin dito.
Dahil kung patuloy kayong mananahimik, makukulong kayo ng anim na taon at may multang one point two million pesos. So payag kayo niyan? Ah, pwede rin. Anim na taon lang naman silang uh, makukulong at one point two million ang multa. Iso-shoulder na yun ng kung sino man dyan, ni Presidente, ni, ni Speaker, or ni Senate President. Pwede yun. At pangakuan na bigyan ng suporta ang pamilya. Hindi. Malaya pa rin yung totoong may gawa, no? Hmm. Ayun po ay mali, yun ang sabi niya, no? Yun po ay unconstitutional. Pero ang sinabi ko po sa inyo, hindi yun ang nangyari. So ano nga yung nangyari, Stella Quimbo? Ang dami ninyong pasikot-sikot, putang ina ninyo. Sabihin niyo na, direct to the point kung sino talaga yung nag-supply ng figures ng mga blank items at sino yung pumirma dyan. Pira ng taong bayan yan ang pinag-uusapan dito at multi-billions of pesos or hundreds of billions of pesos lang naman ang nais na nakawin. Ayaw ni Bongbong Marcos nga eh. Sabi niya, di ba? Eh kapag daw paboran ng Korte Suprema na unconstitution ang uh, twenty twenty-five budget, isa-shutdown daw niya. Eh hindi niya i-re-reenact. Bakit? Kapag kasi i-reenact ang budget na yan, mawawala yung A K A P. Ayaw ni Martin Romualdez mangyayari yun. Lagot si Bongbong Martin, eh si Bongbong Martin, si Bongbong Marcos kay Martin Romualdez. At yung mga halimbawa, yung subway, na walang mga budget na tinanggalan nila, kagaya ng uh, PhilHealth na walang subsidy, magkakaroon po yan. At hindi po totoo yung sinabi ng kung sino mang putang inang kongresista dyan na kawatan na humihimod sa puwitumbong ni Martin Romualdez na kaya daw yan gusto ngayon dahil daw yan sa mga Duterte, dahil nais daw uh, mabalik yung Confidential Intelligence Fund ni V P Sara. Hindi po yan totoo. Dahil last year, noong twenty twenty-four, wala ng Confidential Intelligence Fund si V P Sara. So, ngayon budget din na to, ganun din yun. Susundin kung ano yung budget ng, ng mga budget ng mga nangyari, mga ahensya ng gobyerno ng twenty twenty-four. So, wala. Hindi na magkakaroon si V P Sara ng Confidential, in, uh, Confidential Intelligence Fund. Kaya nila ito, uh, gusto nilang i, ano, lituhin yung tao, ayaw i-reenact ni Bongbong Marcos dahil nga marami na silang mga political partidos na sumapi dyan sa P D P Lab, ah, sa Partido Federal na billions ang pangako dyan.
sa kanila at gagamitin ang pira na to talaga sa eleksyon. So isa shutdown, mbugo talaga ng uh, Pangulong to. Ay, presidential, personal presidential advisor si uh, Enrile. Wala na, mapurol na yun. Panahon pa ng dinosaur kasi yun eh. Wala na ang utak no, napurol na.